Hello mga kaibigan, mga kapatid. Narito na naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Tuloy-tuloy lang tayo sa ating mga pagninilay at ngayon ay nasa ikalimang linggo na tayo sa pagdiriwang natin ng muling pagkabuhay. Abril 28, 2024. Malapit na matapos ang buwan ng Abril at magpasalamat tayo sa Panginoon na nalagpasan na naman natin ang halos isang buwan na pakikibaka sa mga suliranin na ating naranasan at napagpatagumpayan natin ang lahat ng mga ito. Purihin natin si Jesus sa kanyang kabutihan. Naway, ang ating pagiging saksi sa kabutihan ng Panginoon ay maipalaganap natin at maibahagi rin sa iba upang sila rin mismo ay makapagpatunay na oo nga, ang Panginoon ay napakabuti. Pagsikapan din natin na ating mga pagninilay araw-araw ay magbunga ito ng kabutihan. Magsilbi nawa tayong liwanag, gabay sa bawat isa. Ang ating pagninilay sa araw na ito, mga kaibigan, ay ibabahagi sa atin ni San Juan Kapitulo 15, versikulo 1 hanggang 8. Napakaganda na makita natin ang napakagandang larawan na ginamit ni Jesus. Sabi niya, siya ang puno at tayo ang mga sanga. The vine and the branches. Sabi niya, I am the true vine, and my Father is the vine grower. At kung titingnan natin, kung ang mga sanga ay hindi nakaugnay sa puno, ang sangang ito ay mamamatay. 'Di ba? Kung tayo ay nagkaroon ng exposure sa pagtatanim ng halaman, pagdidilig, pag-aalaga ng halaman, pagputulin mo yung sanga, kahit may bunga pa ito, kahit may bulaklak pa ito, at kahit maganda ito, ang sangang pinutol natin ay mamamatay. Bakit? Dahil nagkaroon ng nahiwalay ito sa puno. Dahil ang puno ang siyang nagbibigay ng lakas sa mga sanga. Kaya nga sabi ni Jesus dito sa ating ebanghelyo, manatili kayo sa akin. Masakit man pakinggan, pero yung mga tao na hindi kumikilala sa Diyos, walang Diyos sa kanilang buhay. Makita natin na ang kanilang buhay ay palagi silang naguguluhan, pariwara, palagi silang gumagawa ng hindi naaayon sa kalooban. Ang paggawa ng kabutihan ay siyang pagpapakita na tayo ay nanatili sa Kanya. Kaya siguro mga kaibigan, mga kapatid, anuman ang pagsubok na ating naranasan sa buhay, pagsikapan natin na huwag humiwalay kay Kristo. Manatili tayo sa Kanya palagi. Pag-alay ng panalangin, pagsimba, paggawa ng kabutihan. Para sa akin, ito ay sapat na upang maipakita na tayo, ang ating buhay, ay nakasentro kay Kristo at nananatili tayo sa Kanya kahit anuman ang mangyari. Magkaroon tayo ng panindigan. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon. Sa ating panalangin, Panginoong Hesus, turuan mo kaming manatili sa iyo. Kahit anuman ang mga pagsubok na aming maranasan sa buhay. Naway, palagi kaming nakaugnay sa iyo. Turuan mo kaming maging tunay mo na saksi. Amen.